Siyempre, magdadagdag pa nga ako, bibili pa ako ng dalawa pa kasi parami na ng parami yung basher ko, baka ihawin ko na rin. Charing lang. <laughs> So, ayan siya. Meron pa dito, mas malaki.
Ito yung katulad sa'yo.
Ito yung pinakamalaki niya. Ganito yung katulad sa akin. Ganito, oh. Ganito yung in-order ko sa kanila. Malaki, mas malaki. So, ayan. So, ayan. Nandito tayo nga sa Pandi, Bulacan dahil may pinagawa tayo. Ito po yung binilihan ko ng ihawan. Tapos mayroon pa akong isang binili dito din sa kanila. Kasi gusto ko ilagay doon sa tindahan ko. So, tingnan natin kung ano itong mga pinagawa ko. So, pasok tayo. So ayan, kung gusto niyo magpagawa ng katulad nitong pinagawa ko, iba't ibang kulay din depende sa gusto niyo pintura. So may nagpagawa ng kulay blue. Ito, stainless. So ako naman, ang ginawa ko, pinili kong kulay, ito yung pinagawa ko, kulay red. Pero depende pa rin sa inyo kung anong gusto niyo kulay. So ito yung sa akin, kulay red siya. Tapos meron pa dito. May nagpagawa din ng kulay blue. Ayan. Tapos yung mga ihawan natin, kung gusto niyo magpagawa, katulad ko ng ihawan ko na ginagamit ko yan sa aking chicken inasal sa aking barbecue. So marami dito. Doon sa loob.
Ayan.
So ayan, ito yung mga ihawan nila. Dito, depende pa rin sa size ng gusto nyo, kung anong gusto nyo size. Di ba madam kasi customize, gumagawa din ka ng customize sa'yo.
Oo.
Pwedeng malaki, pwedeng maliit, pwedeng pinakamalaki, pwedeng pinakamaliit. Kasi iba-iba yung size nila, depende yan sa size na gusto nyo. So pakita natin. Yung akin kasi malaki yan eh. Ayan, ito maganda. Malaki.
Mas malaki yata yung sa'yo eh.
Oo, pero yung sa akin kasi, mas pinili ko pinakamalaki kasi hindi lang barbecue yung iniihaw ko, nag-chicken inasal ako.
Yung sa'yo, yung pinakamalaki.
Tapos ayan.
Yung mga basher, ano nilalagay?
Tapos siyempre, magdadagdag pa nga ako, bibili pa ako ng dalawa pa kasi parami na ng parami yung basher ko, baka ihawin ko na rin. Charing lang. <laughs> So ayan siya. Meron pa dito, mas malaki.
Ito yung katulad sa'yo.
Ito yung pinakamalaki niya. Ganito yung katulad sa akin. Ganito, oh. Ganito yung in-order ko sa kanila. Malaki, mas malaki. So ayan. Ang kagandahan dito kasi, natatakip siya. Ayan, aray ko. Tapos, mayroon pa ditong maliliit. Kung gusto nyo maliliit.
Yung mga pambahay.
Mga pambahay, ayan. May mga pambahay siya, ganito. Tapos ito mga medium size. Ganito. Tapos mayroong mas maliit dito.
Small size din.
Ito lang.
Ito naman yung small size. Kung dalawa lang kayo at mga personal use lang, pwede nyo, ito ang i-recommend ko sa inyo, pang bahay lang talaga. Halimbawa, bagong mag-asawa lang kayo, gusto nyo mag-ihaw, barbecue, magluto ng mga ihaw-ihaw. So, ang i-recommend ko siguro yung maliliit lang. Kasi itong malalaki, pang business na to eh. Pero depende pa rin yan sa inyo, kahit hindi nyo namang, hindi nyo trip pag business, gusto nyo malaking ihawan, depende pa rin sa inyo kung gusto nyo bumili. So, ayan. Again, dito pa rin to sa Pandi, Bulacan. Malapit lang sa
Villa Erlinda.
Villa Erlinda,
Kaya yung Amana Wave Pool.
Amana Wipol. Magkakalapit lang sila. So, ayan.
Mga ano mo, yung mga, parang mga ano yung nabigay sa'yo?
Marami sila.
Mga ganyan, ganyan, ganyan.
Ayan, pagawa na ako ng bahay. May bahay na ako.
Bahay. Bahay na muna.
Ay, ang bahay ko, di ba?
Yan yung in-order ni Diwata.
Ito na po yung bahay na in-order ko sa Lazada ba ito? <laughs>
Trailer mate, trailer mate.
Oo, trailer mate.
O, di ba? May bahay na ako.
Pwede ka pumasok. Tinaasan na namin. Eh, tinaasan. Ang ba't ang taas niya?
Nasa 6, 7 feet na to eh.
Napakaganda, napaka-perfect.
Ano tawag ito, boss? Trailer? Trailer mate yung brand.
Trailer.
Trailer mate? Oo, bagong web kasi.
Oh, trailer made. Trailer, ang tawag ito, trailer made?
Trailer mate yung one, yung pangalan ng brand.
Made. Made. Trailer made?
Oh, Trailer Mate. Yung pangalan ng brand.
Ah,
Bago pa kasi, so yun, sinusubukan namin i-promote. Kaya,
maganda. Super ganda.
ano balak ko, gamitin pa lang.
Saan sa baba na? Meron.
Actually, marami itong, kung ako ang tatanungin mo, maraming, maraming option to kung saan ko gagamitin, di ba, no? Pwedeng, oo, pwedeng mini-mart, pwedeng lagayan ng mga luto na, di ba?
Mini-mart, pwedeng mini-mart. Pwedeng sa may...
Mas parang ano, for example, yung mga chicken ko, yung mga naka-piles na mas maganda siya, di ba?
Oo, mas presentable.
Kaya lang, sobrang, pag dito ganon, okay na.
Oo, kasi mababa yun.
Diyan na rin yung cashier mo. Diyan mo, gilid.
Dito, no? Pwede dito rin yung cashier.
Doon sa may side, oh.
Para, oh, para at least, di ba nakaupo dito?
Babayad.
Tapos, yung orders dito yung pila, magbabayad dito, dito yung bigay.
Doon ang bayad. Dito lang.
Di ba? Parang ganun eh, magagamit siyang ganun eh, di ba?
Pera agad ni Diwata.
Oo, kasi di ba, na-imagine ko na pag nilagay ko to doon, di ba pila ng tao dadaan dito, dito magbabayad na. Pagdating dito, ibibigay na yung order.
Medyo ano.
Di ba? Mas parang mas systematic siya pag ganun nangyari.
Oo.
Kaya kahit mag-park lang, hindi mo mapapasa yung mga tao.
Tapos, dito yung production.
Yan.
Dito gagawin yung mga takal-takal para mas sumosyal siyang tingnan. Tapos, yon, may mga tao dito. Kaya lang hindi ba ito magiba pag sinapakan mo ito ng limang tao?
Matibay yan, boss.
Ay, hindi. Matibay.
Matibay yan.
Handa rin yun.
Lalagyan ko siya ng makina para ano, andar-andar siya, di ba? Oh, sa Divisoria naman tayo ngayon. Tapos na tayo sa Pasay, doon sa Divisoria.
Saktong-sakto dun sa pick up mo. Lalagyan na lang ng 2 weeks.
Ah, oo.
Oh, hihilain siya dito.
Kinakabit.
Bali dito yung kanya.
Pwede siyang ikabit.
Ah, okay.
Doon sa ano, pwede hilahin.
Tama.
Pag mag-evacuate. <laughs> Joke lang.
Hindi, tama, removable.
<laughs> Oo.
Mas maganda naman talaga, removable siya. Parang ano.
Oo.
Hindi, nung una, ang plano talaga sa may ano, yung di ba may mini-mart ako doon, yung Diwata, yung sigarilyo, kape, soft drinks, so tubig. Pero, mas magagamit ko talaga siya siguro, mas maganda doon. Di ba nakita mo yung setup ng kainan ko yung doon, nasa open lang. So pag ganito kasi, mas maganda talaga. Mas maayos, di ba? Tapos yung mga latakan, pwede natin ilagay dito or dito, tapos abot-abot na lang, dito na lang yung latakan.
Mas maganda yun.
Di ba mas parang mas maganda? Siguro ganun ko siya gagamitin. Para at least
At saka kung dito pa ilalagay yung cashier mo, mas safe.
mas safe, tapos hindi sila ano.
Tsaka presentable tignan. Kung walang tipa-tipa, hindi mababasa yung cashier mo.
Oh, okay na yun kasi may butas doon eh. Okay na yung butas doon kasi nga iikot sila dito, di ba?
Oo.
O bayad, anong order?
Sa gilid.
O, tapos dito yung mga menu.
Tapos dito na dadaan. Oo.
Pagdating dito, pick upin na lang. So, ganun ang mangyayari.
Pwede.
Yes.
Maganda. Ng makina para, oo, motor na pwede, no?
Yung motor na ano,
So, ang ganda niya. Kung gusto niyo magpagawa, located lang sila at Pandi, Bulacan, no? So, yan lang yung mga price. Yung 160, ito na yun, puro stainless na siya.
Ano yun?
Pero may
Ito.
160 to 250 yung weight.
Ano to?
yung reso.
KNL? KNL?
KNL Metal Fabrication, yung waist pin niya, tsaka max
Oh. KNL Metal Fabrication.
Fabrication.
Ayan, dito lang to sa Pandi, Bulacan. Sa lahat ng gusto mag-order, magpagawa ng ganito, may mura, nag-range lang siya ng 98 to 250,000. Depende yan sa laki at depende sa ganda at depende sa materialis na gagamitin nyo. Pero pag mga ano lang, pag mga medyo ordinary lang gagamitin nyo na mga materialis, mas mura. Pero kung gusto nyo naman talaga ng mapaganda, solid talaga, stainless lahat, siyempre gagastos tayo ng mahal.
Mas mura.
Alam naman natin na ang stainless talaga may kamahalan.
Oo, tsaka kasi lifetime na yun eh.
So, lifetime yan, oo, yung mga gusto magnegosyo na ganito ang plano nyo sa negosyo nyo, kahit saan to, sa mall nga yata pwede rin itong ganito eh, oo.
Pang matagalan yung gamit. Pwede.
So, kahit saan siya pwede, mabuti na lang, nalaman ko itong lugar mo, napuntahan ko, at least meron na akong idea na pag gusto ko magpagawa ng ganito, kayo na lang kukontakin ko. Actually, yung ihawan ko, una kong nabili sa kanila yung ihawan, so dito yung galing. Pero dati, hindi pa kasi ako nakapunta dito, deliver lang kasi yon. So ngayon, pinuntahan ko talaga kasi meron pa akong pinagawa yung ganito na mas maganda na. So yan ang gagamitin ko doon sa, ano natin, doon sa Yung nagtatakal-takal, tapos yung sa cashier ko para mas maayos na tingnan. Saka para mas, yung mga, oo.
Yung sa'yo, pinasadya mo talaga, no?
So, ayan. Kung gusto niyo rin magpagawa, pumunta lang kayo dito sa Pandi o kontakin niyo lang sa, may Facebook naman kayo, madam, no?
Meron.
Ano po ang FB niyo, madam?
Ito, Trailer Mate. Trailer Mate sa Facebook to. Tapos yung, pag gusto niyo naman yung ano, personal Facebook ko, Carol Almoguera. Pag yung sa mga ihawan naman, Eaters Grill and Smokers.
So, ayan ang kanilang mga pwede niyong kontakin, yung sinabi ni madam. Trailers me.
Oo, Trailer Mate.
Nabubulol ako.
<laughs>
Trailers mate.
Trailer Mate.
Trailers Make, oo.
Oo,
Ah, trailers mate.
Kasi ano eh, kulang yung ngipin ko kaya parang ano, saring.
Trailer
<laughs> Basta yun na yun. Trailers Mix, ayan, sa Facebook nila. Pag ganito ang gusto nyo papagawa. Tapos yung isa naman, kung gusto nyo ng ihawan, ano nga yun, madam?
Eaters Grill and Smokers.
Eaters, Grills, and Smokers. Tapos kung gusto nyo ng personal account ni madam, i-message nyo sa gusto magpagawa.
Carol Almoguera.
Carol Almora.
Carol Almoguera. So, ang location kasi nila nasa Pandi, Bulacan. Pero, pwede sila mag-deliver nationwide. Depende yan sa transaction sa usapan nyo. So, kung gusto nyo magpagawa, yung mga binanggit namin na account, kontakin nyo lang at mag-order na kayo, magpagawa na kayo. Mura lang, affordable yung price nila. Kung gusto mo na makamura ka, mayroon sila. Kung gusto mo naman mas mahal, mayroon din sila. So, yun, lahat meron dito.